Good boy! Manda ka! Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Nagbabalik po ang hobby ni Daddy. No, nagbabalik tayo mula sa bakasyon natin sa Baguio. 4 na araw tayo doon na nagbakasyon. Kauwi lang natin ngayon. Namimiss ko yung napakasarap na klima doon na sobrang lamig. Hindi mo kailangan ng aircon. No, napakagandang kondisyon, napakagandang temperature, no, para sa breeding ng ating mga alagang ibon. Talagang kung meron ka dyang alagang Indian ringneck, hindi magpapahinga sa breeding sa sobrang lamig ng panahon. At gustong-gusto rin ng mga ibon yan, no, para dun sa breeding season nila. Napaka-ideal na lugar para sa pagpaparami ng mga ibon. Kung magkakaroon lang ako ng pagkakataon na magkaroon ng lote doon, ay sana magkaroon tayo para magkaroon tayo ng oportunidad na makapag-alaga ng ibon doon sa lugar na yon at magkaroon ng may nakikita akong potential na business opportunity doon sa lugar na yon. Pero siyempre, mas na-miss ko itong mga ibon na alaga natin dito dahil siyempre hindi makukumpleto ang ating buhay, no, kung wala itong mga huni na nagsisigawang mga ibon natin nung dumating tayo. Yung na-miss din nila tayo. So hindi sila kumain ng fruits and vegetables sa loob ng 4 na araw. Kaya ngayon, pinagbibigyan ko sila pagdating ko. Namitas tayo dun sa tanim natin doon para ipakain sa kanila. So ngayon, ang topic na pag-uusapan natin ay yung discussion namin sa pagitan ng follower natin, si KaHobby Leonora, dyan sa may La Trinidad, Benguet, no? Susunod na bayan nung after ng Baguio. At yun nga, nagbigay tayo ng advice sa kanya dahil hindi siya makapag-breed. Kahit na malamig yung panahon, mas maganda yung panahon for breeding, hindi siya makapag-breed at namamatay siya ng maraming ibon. Yung parakit niya, naubos lahat, no? Walang natira. Tapos, meron siya mga ibon doon na iba pa na nagkamatay dahil doon sa hindi niya maipaliwanag na dahilan. <clears throat> Excuse me po. So, nagsadya tayo doon, dinaanan natin siya para tingnan yung kondisyon ng ibunan at magbigay ng experience-based na advice mula sa ating karanasan. So, ito po yung ating pagpunta kay KaHobby Leonora. Shout out po sa inyo. Salamat po sa pagpapatuloy sa amin at sa masarap na native delicacy dyan po sa inyong lugar. Nandito na kami ngayon sa bahay ni KaHobby Leonora kasi nagpunta nga tayong Baguio, so nag-visit na tayo sa kanya. At the same time, humingi siya ng konting idea or opinion mula sa atin doon sa ibunan niya dito. Ito yung mga ibunan niya. Ayan. Kasi namamatayan siya ng ibon. Namamatay yung iba at yung mga parakit niya namamatay. Yung ibang African lovebirds namamatay din. Tapos nagloloko sa breeding. So, dumaan na rin tayo, no, para kamustahin si KaHobby. Saka tingnan natin kung ano yung pwede nating ma-recommend dito sa setup ng ibunan niya para makatulong tayo kahit paano na matulungan siya makapag-breed ng maayos. Ayan si KaHobby natin. <laughs> Ayan, siyempre meron tayong regalong dala. Ito yung dala-dala na niya. Ito, Egg 1000, pang fertility booster. Isang box yung binigay natin kay KaHobby. Ayan, saka ito, kalahating box naman ng Bitmin Pro. Nilagyan din natin ng triple X shampoo, pampaligo to, pangkondisyon, no? Tapos meron ding Doximol sa anti-respiratory kasi malamig, malamig yung panahon dito sa kanila. Sobrang lamig. Tapos meron tayong dewormer, no? Anti-internal parasite. Meron din tayong Premoxil, panlaban din antibacteria. Saka yung Vitamin Pro na pang regular maintenance sa mga alagang ibon. So ayun yung na ano ko, si KaHobby nag-ano nga siya ng recommendation natin kasi nga, sige po, ano po yung na-experience nyo?
Hello po. <laughs> Magandang hapon po mga kahabi.
Ano experience nyo po dito sa breeding?
Oo. Dami ko kasi namamatay eh. Kaya sabi ko kay Sir Charles, eh, dumaan-daan po muna at bigyan ako ng advice.
Namamata. <laughs>
I-check po yung aking ibunan kung anong problema. Eh, salamat naman po at dumaan.
So yun, dito po kasi nakita natin, napansin natin, open po yung paligid, no, lahat open. Ngayon, nasa mataas na, ano kasi si Gabi, nasa mataas na lugar, no? Sobrang lamig ng panahon. Yung hangin dito galing, natatambol yung ibon kasi wala siyang cover. Pero ilalagyan daw niya dito ng kumot kapag gabi.
Sa gabi.
Kaya lang, kung maghapon, na ganito yung klima, tapos ano pa to, fair weather pa. Paano pag bagyo? Pagka panahon ng bagyuhan, panahon ng taglamig, na malapit na, no, by September to February.
O, ngayon po September, ber, ber, ber. Ayan.
Siguradong may malalagasan <laughs> naman dito pagka nagkataon.
Wag naman.
Ang ano ko po, recommendation ko, yun nga po, dapat kulong. Kulong yung Yung dalawang side, lahat ng sides, tatlong sides ng ibon na dapat kulong. Yung harapan lang mayroong konting ventilation for ventilation purpose. Para yung hangin, hindi masyadong papasok yung malamig na hangin. Kamukha yan, manginginig ka eh. <laughs> Yung tao nanginginig, lalo yung ibon. So ito yung mga alaga ng ilan. <clears throat> Siyempre dapat continue lang, nakakatulong itong Bitmin Pro, ayan ginagamit niya na rin. <clears throat> Ginagamit niya na talaga yung Bitmin Pro. So, continue lang yan para siyempre pampalakas ng resistensya ng ibon. Tapos, pinagdadagdag ko siya ng red mealie, yung pulang bird seed, no, pampainit po kasi yun. Saka, sili, labuyo.
Ubos na. Nagtanim akong sili, inubos ng mga brown birds.
Or, <laughs> ayun. Saka, kahit anong klaseng sili na maanghang, kahit po yung panigang, pwede po yun. Dito medyo mura ang gulay. Yun. Para pampainit ng ibon. Tapos, yung parakit niya naubos, no? Kasi ang parakit po, madali po yung mamatay, no? Mas hardy po ang African lovebirds. Kaya sabi ko, wag muna siya mag-alaga para pagka hindi pa niya nakaayos yung ano niya, yung aviary. Balak niya daw ilipat. So ito yung iba pang niyang alaga, oh.
Yan ho yung mga balo kong ibon.
Mga balo na raw to. Ibig sabihin yung mga <laughs> baka gusto niyo mag-sponsor, mga malapit kay dito sa Baguio.
Baka naman, merong sponsor dyan. <laughs> Pag-grab na lang. Pag-grab na lang natin.
Mga nabalo. Ilan na din yung nabalo niya? Ilang piraso to?
Sa 2, 3, 4, 5.
5. Puro lalaki na po to.
Hindi, may hen at si Yellow Boy hen yan eh.
Pero lahat sila dati may kapares. Namatay lahat yung kapares. 5 ibon. <laughs> Nabalo lahat. Kawawa naman si Gabi.
Iyak. Iyak si Leonora.
Ito po isa na to, mukhang medyo matamlay. Ito.
Aray.
Ito po, Far Blue.
<laughs> Wag naman. <laughs> Alin? Sino mo tamlay?
Ito po, mukhang medyo matamlay ng bahagya. Ito pong violet na Far Blue. Yan. So, ganun po ang ano, yung ano nga natin, makulong siya. Tapos, kasi si Kabi meron po siyang pet shop na tinayo. Kaya lang, mukhang lilipat pa siya kasi yung kapitbahay daw ng pet shop niya ay ayaw. No, kailangan kasi mag-start siya ng business sa ibon. So, ang payo din natin, mag-handfeed para mabilis yung maging production pagka naka-okay na yung setup, para tuloy-tuloy yung pag-harvest ng mga inakay sa mga susunod. Kasi para makabawi naman siya dun sa <laughs> investment niya. Saka maging source ng income din dito. Kasi dito sa Baguio, wala pong masyadong ibon, no? Kukunti pa lang yung meron. Kaya malaking bagay kung Maging aware yung mga tao tungkol sa ganitong uri ng ibon na pwedeng alagaan at pwedeng maging pet, no? Yung hand-fed na pet. So yan po yung mga kulungan niya, ang gandang klase, oh. Kaya lang kukunti na yung <laughs> kukunti yung laman.
<laughs>
Hindi siya makapagparami. Sana ito mapuno niya. Sa susunod natin na makita yung ibunan niya, sana ito mga cage na to na 2 by 2 by 3 o 2 by 6.
2 by 2 by 4.
2 by 2 by 4 bawat isa. 2 by 2 by 4 bawat isa. So by 8 ito. May divider lang sa gitna.
<laughs>
Sana mapuno niya to ng mga ibon, no?
Mapupuno yan sa tulong ni Egg 1000 at Bigman Pro.
Sa tulong ng mga product na binigay natin kay KaHobby. So, enjoy breeding po at sana ano, makapag-breed kayo ng maayos. Salamat KaHobby at pinakain din tayo ni KaHobby ngayon ng ano, native na delicacy dito, no? Pagkain igorot na talaga namang nakapagpabusog sa amin. Salamat po sa pag-invite din.
Salamat din po sa pagdala.
<laughs> Okay mga kahabi, pag may mga concern kayo at katanungan, pwede po kayo mag-message sa Facebook page ng Hobby ni Daddy. Willing po tayong tumulong sa mga kahabi natin na gusto magsimula sa hobby ng pag-iibon. Salamat po sa inyong support at panonood. God bless po sa inyong lahat. Okay. <laughs> Dito meron palang space si KaHobby. Ito recommended natin na gawing ibunan. Papalitadahan lang yan. Tapos ipipix na doon yung ano, ilalagyan na ng hook.
Aayusin.
Lagyan nyo ng hook.
Lagyan ng ilaw.
O, palagyan yung ilaw sa gitna.
Na dilaw, ano?
Dilaw. Para kung malamig, pwede nyo buksan yon.
10
Pwedeng isa or dalawa para mas mainit.
watts o 20 watts?
25, mga ganon.
25, okay.
Tapos dito po, lagay nyo yung setup niya. Dito lagyan nyo siya ng screen for ventilation.
Opo.
Tapos pwede kayong, kung mainit, hindi naman umiinit yata dito. <laughs> Itong ano na to, medyo maganda yung klima.
Mainit naman minsan. Ito, medyo mainit malamig. Pero pag summer din, January, February, March, April, gano'n.
Ito pong klima na to, maganda po sa ibon. Medyo mainit siya dito. Hindi kamukha sa taas, sobrang ano ng hangin.
Lamig. Mas mainit ba dito? Hindi rin ako nag-ano dito kasi, oh, kubeta nila to eh.
Oh, medyo mainit po. Yung pakiramdam ko po kasi. <laughs> So, ito po, lagyan nyo lang to ng screen.
<laughs> Ay, ang galing. Ano? Hindi, okay lang.
Screenan nyo lang po ito. Tapos, yung flight case nyo, dito nyo lagay, dalawa. Para in case na magko-condition kayo, bago ang breeding, lagay nyo na aarawan sila. Yung pwede naman indoor kasi may Pecotrin powder naman tayong ginagamit. Pang indoor po. Kasi ang sunlight para sa vitamin D3. Vitamin D3 yan eh. Para yung sa absorption ng calcium. So kung meron naman tayong Pecotrin sa pagkain, yung Pecotrin halo nyo po sa Integra. Kung hindi naaarawan sa loob, yun po bibigay nyo. Kung nang-aarawan naman kahit wala nung Pecotrin powder.
May Peko 3 na ako. Bibili na akong Peko 3.
Mm-hmm. So yun, dito po ang setup nyo ng ano. Tapos breeding paikot po ganyan.
Sa pader nyo na lang ilagay.
Mali pala ang aking ano. Mas maganda pala dito. Akala ko hindi mas maganda ito kasi kulob.
Ah, mas maganda po. Mas maganda po ito sa ano po, sa karanasan ko, sa knowledge natin.
Kaya minsan mga kahabi, tanong-tanong din minsan.
<laughs> So ayun po. Ito, screen nyo, tapos lagyan yung trapal dito. Pag malamig, dito yung hangin, babaan nyo po yung trapal.
<laughs> Hangin.
Para hindi sila mabobomba ng hangin.
Susunod na bisita mo rito, kahabi.
Sigurado na yan. Marami na yan. <laughs> Ayos, mga kabi.
Oo.
Bye-bye po.
Bye-bye ka sa kay ate.
Bye-bye. Thank you, te.
Bye-bye po.
Thank you.
Salamat, salamat. God bless. Bye.
Bye.